Magandang araw mga kaibon. Ngayon ay may ibon ako. Galing ito kay King. Ang inahin nito ay mag-isa na lang siyang nagbubuhay sa kanyang inakay. Ito naman ay medyo malaki na. Halos buo na yung balahibo niya. One week o two weeks, pwede na itong lumipad. So tara, ano bang ihahanda para maihandfeed natin ang ating ibon? Kailangan natin ng cup na pwedeng pagtimplahan. Kailangan din natin ng kutsarita. Ang kutsarita eh, pwede rin gamitin pagpapakain sa ibon. Papakita ko sa inyo mamaya. At syempre, ang Pikoy Handfeed Formula. Before ay nakapagpabuhay na ako ng mga handfeed sa ibon. Ito lang ang ginamit ko. Trusted na yan. At saka, ang syringe. Yan, medyo malaki yan. Pero pwede rin yung maliit. Kahit ano, kung saan kayo komportable. Syringe, okay. Ngayon, magtitimpla naman tayo ng handfeed formula. Pag bumili kayo ng handfeed formula, meron itong scoop na pwedeng gamitin. So, isa lang naman yung ibon natin. Sakto lang natin na mauubos kasi mapapanis pagka ano, nagtagal. So, ayan, isa lang yan. Ang pagtitimpla nito, kailangan ng mainit na tubig o maligamgam. Kukuha tayo sa thermos para mainit-init pa kasi ang ibon pagka nagsusubo yan, yung sinusubo niyan sa anak niyan, medyo maligamgam. Kaya ito, maligamgam na tubig, tsaka ito yung formula. So, ilalagay na natin. Sasakto lang natin hanggang sa medyo malapot-lapot ng konti o wag naman yung sobrang lapot, yung tama lang. Halu-haluin lang, halu-haluin.
Haluin lang natin na mabuti. So ayun, pwede na to. Siyempre kailangan din natin ng basahan para kung sakaling dumumi man yung ibon, hindi na natin kailangan punas ng punas. Diyan na mapupunta sa basahan yung dumi. Yung basahan na lang ang hugasan natin. So yun, palamigin lang natin ano, para yung crop nila ay hindi mapaso. Maaaring ikamatay ng ibon pagka sobrang init tapos pinakain. Mapapaso yung crop nila hanggang sa mamatay sila. So dapat palamigin natin. Kunin na natin yung ano, lumamig na formula. Pag nakuha na natin lahat, pababain lang natin yung hangin para wala silang hangin na makakain. Baba lang hanggang sa lumabas yung pinakang natimpla nating formula. So, pwede na yan. So ayun, handa na. Bali tatlong klase ang ano, pag-handfeed. Yung isa yung ganito, yung tinututok lang yung tube. Tapos sila na yung bahalang sumipsip habang tinutulak naman natin yung syringe. Kaso mo nga lang ito medyo madumi. Kasi nagtatapon-tapon yung mga formula. Yung isa naman, ito naman yung ano, paggamit ng kutsarita. Tutupiin lang yung kutsarita sa bandang dulo para magkasya yung nguso niya. Okay din to kasi less dumi din to. Yung duming tumatapon, tatapat mo lang dun sa lagayan niya o sa cup niya para hindi masyadong madumi. Ito ang ibon ay bago pa lang natin i-introduce ang ano, syringe. So titingnan natin kung kakain siya kahit susubo lang natin. So ayaw. Ayan. Medyo tumitikim-tikim na siya. Gutom na eh. Oh. Ang paglalagay ng syringe, laging kaliwa. Kaliwa, paislant, papuntang kanan. Hindi pwedeng pakaliwa, puro pakaliwa lang kasi pupunta sa baga. So ayaw niyang tumuk ayaw niyang kumain. Pupersahin natin siyang pakainin kasi wala nang laman yung crop niyo. Hawakan lang natin ang ulo. Medyo persahin natin na pabukahin yung bibig.
So, dandahan lang. So, ayun. Kaliwa, pasok natin, pakanan. Yan o. Hindi na papalag yan kahit bitawan natin. Tsaka yun, oh. Sumisipsip na siya. So, dandahan lang natin. Ganito po yung pag, ano, pag hand feed, yung full crop hand feed kung tawagin. So, dandahan lang ang tulak. Huwag natin biglain. Kasi pagka ito nabigla, iwawagwag lang niya. At magtatalsikan yung ano, formula na sinubo natin. So, dandahan lang natin. Tingnan natin kung may laman na yung crop. So, meron na, no. So, dandahan ulit. Tansyahin lang natin para hindi siya sumuka. So, yun, meron na. Konti pa. Kung nagmamadali kayo, ganito po ang maganda. Full crop. Walang hassle. Walang masyadong dumi. So, ayan po yung ibon, no. Marunong na siyang kumain, no? Tanggalin muna natin, no? Ayan po, may laman na. So, ibig sabihin, mukhang busog na siya, ayaw na niya. Pero, try pa rin natin, dagdagan. Konti na lang idadagdag natin. Ulitan na lang natin mamaya after three hours or four hours. So, ayun, okay na. Ayun po, busog na busog na ang ibon. So, ganun lang po, malinis, walang dumi.